Karon ay mga kikit no. Nako ipakita nyo ta content nako lubi bunta nako gamit ang ngipon. So mga kikit, medyo napay ni turok. Oh. Tara mga kikit oh.
Oh my God!
Anong pinakabisik sa akin mga kakikit no? Sa ngipon nako. Ah! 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 Bisik-bisik lang. Ah! Oh. So karon ay mga kikit no. Trao. Wala. Ah, tapos na mga kakikit. Sobrang grabe, malakas dito. Sa ngipin ko. Brr! Karon ay mga kakikit no. Mga kakitkit. Ah, ato na ning bukon. Malaman bunot. So ato na yung kanon yung mga kitkit. Awa, kung saan akong ipakita ninyo mga kakitkit. Uy. Wow!
Oh my God!
Oh no! Wow! Sarap! Mukbang tayo, mga kakitkit. Di atay man yung lubi, gibuwa man eh.
What? Bro, what are you talking about, man?
Okay mga kitkit no. Salamat. Sa kay Boss Jermax Vlog. Wala lang sa na.